Ba't parang ang bilis naman ng date niyo ni Euan? Excited ka pa naman kanina. Anyari? Ah, may patril pa si ate, oh. Share mo naman yan. Ano na? Kayo na ba?
Ayoko na siya makita, Archie.
Ha?
Ayoko na siya makausap. Sinungaling siya. Hanggang ngayon pala, pinasasakay lang niya ako para makaganti siya sa akin.
Paano?
Gusto ko naman siyang kausapin. Para kay Lola. Sa kabila ng lahat na nangyari, nag-open up siya sa akin. Gusto ko rin naman maging honest sa nararamdaman ko. Pero yun pala, hindi siya worthy na pagkatiwalaan.
Mark.
O pare, andyan ka pa rin? Don't tell me, hintay mo si Inna hanggang sa closing ng resto na yan.
Why? I mean, baka something came up kaya na-late siya.
Eh bakit may sinabi ba siyang ganun? Eh what if hindi ka naman talaga gustong makita ni Inna? Baka wala siyang balak siputin ka.
Hindi ako titigil dito. If kailangan ko siyang kulitin, then gagawin ko. I need to know kung anong iniisip niya at anong nararamdaman niya. Okay, bye.
I told you! Huwag ka nang buntot ng buntot kay Euan. Nagmumukha ka lang desperada. O ano ngayon? Ano ngayon ang napala mo? Gusto niya ng space. So ano ngayon? Cool off muna kayo?
Anong cool off? Ang boomer, ha? Ma, hindi kami maghihiwalay if that's what you're trying to say.
Nawawala na tayo ng kontrol sa kambal na parehong matigas ang ulo. Si Joanna, hindi namin mapasunod ni Charlie. At itong si Euan, nahuhumaling kay Inna.
No way! Kami pa rin ni Euan until the very end, no? And never ako magiging katulad ni Joanna na hahayaan niyang maagawan siya ni Inna kasi mas pinili ni Francis na kumampi sa kanya.
Not for long, Iha. Not for long. Eh kung nagawa ko ngang magmanipula ng ibang tao, sa tingin niyo hindi ko kayang gawin sa sarili kong anak niyo. Ano ba akala ni Francis? Sino ba siya? Hahayaan ko na lang ba siya na magawa niya yung kalokohan niyang mga ganyan? Of course not.
Dapat lang na makuha mo si Francis pabalik sa kampo natin.
Baka siya ang solusyon sa problema natin kay Joanna. After all, may past sila. He can convince Joanna to sell the resto and her shares. Gamitin natin ang anak mo. Kasi naman, si Inna nakikinabang sa kanya.